Tao sa park na bata kasi nga umambon guys. So pagka ganitong umambon, maraming ano, lamok. Ayan, so puro adult ang nasa park, kahit doon sa isang doon, kahit yung nasa yung isang park malapit sa amin, ilan-ilan lang ang bata. So kami, naglalakad lang kami. Ayan, kasi magandang ano guys, panahon, mahangin. Hindi siya yung uh, mainit. So mahangin siya, pero tignan nyo pa rin yung pawis ko, oh. <laughs> Pawis pa rin ako. Pawisin talaga ako guys, ever since. So namana yata ni Jass sa akin. Super pawisin din si Jass, grabe. Ayan. Kaya ang ang ano guys, electricity bill namin nasa ano eleven thousand monthly. Dahil nga hindi pwedeng walang A C at super init. Ayan. Jass, say hello, Tita. So, walking around lang kami guys dito sa ano, inside the society lang. Ayan.
Yeah, try to pedal, pedal. Not like this. This is try to pedal.
He won't, you know him.
Try. If you want to try, you know.
So, hindi pa siya marunong mag-pedal. Just try to stretch this, anak. See? This. This, yeah. Yeah. Kick. Markick. Markick eh.
Yeah, yeah.
So, hindi, abot niya na, pero hindi siya ano, hindi pa siya marunong.
Try to put your feet here.
He won't, Kulu. Just push him. So, ito yung pinakamalaking park dito. I think this is the biggest park inside the society na. This one na?
Um,
I think so.
I think ours is small there.
No, it's not. Ayan o. So, may mga unggoy dun guys, oh. Kita nyo? Ayun. Mga unggoy. Ayan. So, may mga pigeon dito. Ah, lumipad sila. Sayang. Lumipad sila, hindi ko na ano. Ayan. So, andito. Filming the...
Bandar.
Ha? I'm filming them. So, pumasok sila dun sa ano. <laughs> Ayun yung mga unggoy, oh. So, minsan nagbabaging sila dyan. Ang laki kasi ng puno, guys. Ayan, no, makikita nyo, humahangin. So, ang ganda ng panahon, guys. In this uh, season of humidity dito sa India, no? Ayan. So, paghapon, ano siya, makulimlim. So, may time na mahangin-hangin talaga siya. Ayan. So, makikita nyo walang bata. Puro mga adult na nag-walking.
Hi! Yes, ay subandar anak. Ay subandar mama.
Finish it.
You saw? What doing? Oh no, oh no. Oh no. <laughs> Jessica home. Jessica is home.
Where you wanna go now? Even inside. Take him.
Chalo.
Take him.
Hmm.
Take him, take him.
Make it under. Go. Hmm. Ay, pagod maglakad. Ah, down na down. Down na down. You wanna go par? Jessica par?
Take him.
Let's go par.